Good evening kabayan. Ito po yung alinisan namin. Itong mga tangke ng ink na to. Tinanggal na pala ng mga pang-araw. Ito yung kanilang isang nilinisan. Bali limang tangke ng ink ang aming alinisan ngayon ni Ramis, yung Nepali na kasama ko. Ito yung nilinisan nila kanina. Yung isa. Ito po yung panghalo ng ink sa tangke. Mamaya pa ulit kabayan. Po kabayan yung aming nilinisan na tangke ng ink. Ayan, malinis na malinis na. Bali, apat po na tangke yung aming nilinisan. Kasama ko yung Nepali, si Ramis. Tinanggal po namin yung ink doon dyan po sa loob. Bali, ito pong machine na to, itong galing sa China, ay ginagamitan ng anim na kulay. Pamprint sa tiles. Ayan po yung mga tangke. Yung apat po dito ay tinanggal namin yung ink sa loob. Itong blue, brown, bago ito isang yellow, peach, black, at ito pong isa, yung red. Bali po itong dalawa na ito, itong red at yung black, ay tinanggalan ng pang-araw yung laman. Ito pong apat na to, yan po yung aming tinanggalan ng ink sa loob. Kanina, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano namin tanggalin yung, yung ink sa loob. Kasi alam niyo naman po yung ink, mantsa. Kaya hindi ko na hinawakan yung cellphone. Dito ako sa bagong machine ng China. Ito, hindi pa nila lilinisan ng pang-araw.
Ang laki po ng machine na to. Pang print sa tiles. Ang ginagamitan nitong mga ink na to na nilinis namin kanina. Ayan siya. Bagong-bago po ito na mga limang buwan pa lang tumatakbo. Tapos nawalan kami ng kuryente. Hindi nakabayad. Na-stuck ng dalawang buwan. Ewan ko kung anong problema nito pag tumakbo ulit. Lahat po ng machine na ginagamit namin, ay ganito, mga ink, inkjet sa pag-print sa tiles. Pero iba't iba pong company. Ito po ay galing sa China, machine na to. Ito yung aming tinanggal na ink. Are, nilagay namin sa galon. Bali, apat na kulay yung aming tinanggalan. Itong blue, brown, yellow, ditong beige. Tingnan nyo po ang mantsa. Kaya hindi ko na nakunan kanina. Halos apat na oras din naming tinrabaho. Ito po yung shaker. Kailangan po uh, isi-shake yung ink bago isalin doon sa tangke. Kasi nagkakaroon siya ng bobo pag sinalin agad. Kailangan i-shake ng mga isang oras. Ito naman po yung mga empty. Wala na po itong mga laman. Pati ito, ito sa baba na to. Tinanggalan na. Ito po yung nakaparada rito, ay may mga laman pa. Pag mm, production na uli kami, isasalin na ito uli do sa sa drum, sa kanyang mixer, sa tangke. Yan pong maingay na yan, eh, yun do sa compressor ng kwan, ng engine. Hangin po yan. Paano po kabayan? Hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat.